Meron ako naisip na naman na prank sa asawa ko. So, medyo busy siya sa kaka-cellphone nasa taas. Kanina pa ako tawag ng tawag, hindi talaga ako pinapansin. So, ngayon, ang gagawin ko, uh, gugulatin ko siya, gagamitin ko ng speaker. So, lalagay ko sa ilalim ng lababo, kunwari, umiinit siya ng tubig, pero hindi niya alam.
Oh shit, not good.
Gugulatin ko siya. So, abangan na lang natin kung anong susunod na kabanata. Kasi tatawagin ko pa siya. Kasi kanina ko pa siya iniutusan, ayaw ako sundin. Ewan ko kung anong pinanonood sa taas. So, ngayon gagantihan natin siya. So, mamaya, kita na lang tayo guys. Set up natin siya. Kaya, lolokohin natin si Tito Jeff. Lagay natin sa ano.
Lalim.
Malalim na. Wala natin paano pero lolokohin natin siya. Yung hindi niya makikita.
Oh shit, not good.
So, ito na guys. Na-set up na namin yung speaker. So, tawagin na namin yung, tatawagin ko na yung asawa ko. Huh? Utusan ko na siya na mag-init ng tubig kasi sabihin ko na ano, kailangan ko ng tubig na mainit. Gugulatin natin. <laughs> Ay, kasi niya bumaba eh. Naiinis ako. Kanina pa ako talaga katawag ng tawag. Hindi ako pinapansin. Tingnan natin kung anong magiging reaction niya. Bye. Hintayin na lang natin bye. Te!
Ah.
Tete!
Ay.
Oh shit, not good.
Halika, utusan kita.
Ba yan?
Ano ba kanina ka pa kita tinapata, tinatawag kasi? Hindi ka bumababa. Ano ba pinanonood mo?
Hindi. May lang sa ano, sa sa YouTube nanonood lang ako. Ba yun?
Kanina pa kita tinatawag ah! Init mo ako tubig!
Ano ba yan?
Umaangal, umaangal. Tubig nga lang yan eh.
Anong gagawin mo sa tubig? Kasi
Eh, maliligo kasi ako. Kailangan ko palit na tubig. Ma- Sinisipon ako eh. Kailangan ko ng tubig na mainit.
mm. Hay, nako.
Ah? Angal-angal pa ba?
Nanonood lang eh. Kanin
Sige na.
ano ba? Um, may tubig pa ito eh. Ito na lang.
Oo.